Three. Wow, mali!
Okay.
Hindi ko alam.
Sino ba talaga? Wala. Ano? <laughs>
Ay, dali, ate, tanong mo na.
Hindi ko alam. Kanina dami-dami mong naisip ah.
Ano yung tinatanong natin?
Ah, magkano po yung kinikita niyo sa pag, ano, sa paglilinis po ng mga sapatos, pagre-repair po?
Anong pinagkaiba na?
Halata, halata ba naglilinis ako? Hindi naman ah.
Ah.
Ano ba itatanong nyo?
Wala, gina-joke ka lang namin.
Ang dami <laughs> kalokohan niya, no?
Ganyan talaga pag Saturday, bangag-bangagan gan.
Saturdays.
Ah, may pasok kayo Saturday?
Eh, wala.
<laughs>
Malay mo, lumibot lang tayong tatlo, kayo palang apat.
Hoy, lumibot pala tayo daw tayo eh.
Galing kami dyan sa Jansen.
Oh.
I'm a very good student.
Ah, very good student. Tapos,
Wala lang.
Wala lang.
Dumaan lang kami just
Naman lang kami, magbubulo lang.
magulo lang kayo.
Asan nakatira yung dalawang kasama mo?
Nandun. Hindi nyo pinunta, nandun sila ngayon eh.
Baka natutulog sila.
Ayos lang yun. Ah, hindi, naglalaro yun. Ay,
Wala kaya nandun si Taki?
ewan ko nandun.
O, kausapin pa din kita.
Nandun.
Tara, samahan mo nga kami.